Buenos dias, señoritas y señoritos. May questionableng transaksyon na naman naganap dito sa Commission on Election kung saan po nakatanggap po sila ng 2.5 billion contingency fund from the Office of the President. Itong pera po binigay sa kanila on top of the fact na meron ng budget binigay sa opisina nila. Eh bakit kailangan padagdagan ng 2.5 billion samantala budget already allocated a fund for them, including for the incoming ngayon October barangay elections, pero kulang pa daw yun. Kaya nagtanong po tayo, o ang tanong po <laughs> natin dito, hindi kaya reward ito sa mga commissioner na tumulong at karamihan dyan mga appointees ni former President Rodrigo Roa Duterte? Hindi kaya ito reward for a job well done to cover up and to not expose or protest the alleged electoral cheatings as claimed by former Duterte DICT head Rio, si Commissioner Rio dati, and also sila Glenn Chong o yung mga grupo ng mga ine-expose ngayon ang irregularities, and the more we see it, yung paggamit ng isang IP address, yung imposibleng transmission of 20 million in 1 hour na tinalo pang Amerika, United Kingdom, Canada, Switzerland, and other European countries, Japan, South Korea, <laughs> sa bilis ng pag-transmit ng electoral returns. So, all of this points to the possibility na meron nga talaga massive electoral fraud noon. Pero bakit yung present chairman ng Commission on Election and the Duterte appointees na nandyan na dati, wala naman sinasabi dito? Wala tayo noon yung meron tayo commissioner, I think si Bora, na Na parati ine-expose niya yung mga kalokohan within Commissioner Bora. I forgot his name eh. Pero kaibigan ko yun. Siya mismo nang-expose sa mga kalokohan ng mga kasamahan niya sa Comelec. Tayo wala eh. Lahat tahimik, lahat okay, all right. Eh, and then suddenly meron itong 2.5 billion. Ito nga problema, ito nga kaya nga itong si Senator Aquilino Pimentel sinasabi walang dapat ganito, dapat dumadaan ng legal ang mga budget ng lahat ng opisina sa regular budget proceedings na nanggagaling sa Kongreso and then napunta sa Senado, saka mapupunta sa Malacanang. Kumbaga, lahat ng bagay, pareho sa bagay, pareho sa mga bahay-bahay natin, naka-itemize. Hindi basta bigla na lang ibigay sa anak ganito, hindi alam ni nanay, hindi alam ng mga ibang anak, ganon. Ganon nangyari ngayon eh. Kasama dyan yung 125 million contingency fund or contingency fund ni Marcos na ginawang confidential funds ni Vice President Sara Duterte sa year 2022 o pagpasok pa lang nila. So kumbaga, there is now an alarming and irregular practice of the Marcos administration na paglaruan yung budget na bibigyan hingi si Marcos ng 12 billion na budget and then siya na bahala ba kung anong gagawin niyo doon. So wala nang checks and balances. Wala nang transparency. Kumbaga, and this is another clear example of that practice. Hindi ba kahit sa bahay, kung lalo na kung nagigipit ang pamilya, lahat ina-itemize, binibilang. Dapat may priority ang ginagastusan, education, renta ng bahay, tayo may 13 trillion na utang pa tayo, so ganun din sa mga bahay, may mga utang rin, may mga loan rin. So pinaprioritize yan, kuryente, tubig, eskwelahan, ganon, allowance, food, yung mga basic needs. Pero kung sekreto yung budget mo, sekreto mo binibigay yung mga contingency fund, so tuloy magtatanong yung taong bayan, bakit may pasekreto-sekreto pa? Bakit kung hindi pa nagka-budget hearing, hindi pa na umamin yung Comelec na under Comelec Chairman George Garcia na meron pala binigay sa kanila itong contingency funds of 2 billion 589 million for the 2023 barangay and sangguniang elections without undergoing Without undergoing the regular budget process. Kaya sabi ni Pimentel, that should have been given to COMELEC properly. That is through the budget process. Yun nga, tama. Kasi kung ang Malacanang pala na hinihingan ng lump sum ang Senado at Kongreso, and then siya na nagbibigay kahit walang item na create para sa COMELEC na ganito o including yung kay Sara, wala naman yung item na 125 million, eh para ke pa yung Congress, para ke pa yung Senado kung ang Malacanang pala, which is labag sa konstitusyon, ay is exercising the budgetary proceedings or budgetary o parang ini-intrude niya. <laughs> Ginagawa niya trabaho ng Congress at Senado, kinukuha niya yung trabaho nila at siya na mismo naglalagay ng budget sa mga ahensya na hindi dumadaan sa itemized budget sa Kongreso at Senado. So sabi ni Pimentel, it was wrong to have funded COMELEC's needs from a fund which is controlled by one person, a political person who was elected through an election conducted by the COMELEC. Tao, tingnan nyo po, parang kahit si Pimentel sinasabi na na parang may conflict of interest, parang meron suspetyoso dito kasi ganito po yan. Meron tayo legislative, executive, and judicial branch of government. Pero meron rin tayo sinasabi ng mga constitutional offices na appointed by the president yung head nila, Commission on Audit, COMELEC, Human Rights Commission. Pero dapat independent ito sa presidente. Dapat binabantayan nila ang presidente kahit inappoint sila head dyan, pero the whole agency, kasama na yung COMELEC, dapat neutral siya, hindi sa bias. So in this case, yung utang na loob nila hindi na mapunta sa Kongreso o sa taong bayan. Mapupunta kay Marcos. Kasi si Marcos ang nagbigay sa kanila ng 2.5 billion contingency funds. So paano kung sasabihin ni Marcos, oh, nagbigay ako sa inyo ng contingency funds, pananalunan nyo yung lahat ng mga Marcos candidate in the 2025 senatorial election. Or ipapanalo nyo ang kandidato ko na si House Speaker Martin Romualdez sa 2028 election. Pwede pa ba pumiyok yung mga commissioner? Kasi may utang na loob sila kay Marcos. So, kaya nga sila constitutional body, sana independent sa executive dahil Dahil dapat maging independent sila, dapat hindi sila ma-pressure, hindi sila ma-harass na or and they will act independently for the interest of the Filipino people. How can they act independently samantala utang sila, may utang na loob sila sa kay Marcos sa 2.5 billion? Eh, if we go further, pwede rin natin tanungin, ito ba ang reward money for Marcos winning the 22 presidential election amid na lumalabas na ng mga reports of electoral cheating? So ito ang problema kung inaaruga na ang Malacanang yung function ng Kongreso at Senado at nag-create siya ng utang na loob. Utang na loob ba ito? Kini-create ba niya utang na loob sa Comelec o reward money ba ito sa pagpapanalo niya at ni Vice President Sara Duterte in the year 2022 election? Kayo po, you tell me in the comment section kung anong sagot nyo dito sa tanong na ito. And please don't forget to share this to friends and relatives so they will know what kind of government we have and where our money are going. So, sabi nga ni Koko Pimentel, Congress is a collegial deliberate body composed of the direct representatives of the people. So the funding of certain activities through the budget is the decision of the people, tayo, through their representatives. Yun, tama rin naman. So itong budget na ito ay binigay sa Comelec dahil nung 2023 budget period, humingi sila ng 44 billion budget for the year. Pero tinapyas ito ng Department of Budget and Management ng 17.4 billion. Kaya hiningi nila ng 5.7 billion kay Marcos na binigay naman sa kanila 5.5. So billion para daw sa barangay election. Pero ang problema nga dito, okay nga, sabi natin, palagay natin na let's give them the benefit of the doubt. Talaga naman gagamitin ito sa barangay election. Pero ang problema, parang contingency fund na rin ito, parang confidential fund na rin ito dahil hindi ito dumaan at hindi inireviewhan ng Kongreso at Senado. Parang lumalabas, pwede nila gawin kung anong gusto nila dito. At hindi nila na present ito sa Kongreso at pwede nila gastusin whatever, however way they want.
So pwede naman walang katiwalian dito. Pero yun nga ang problema. Itong mga sekreto-sekreto, mga yung pagbibigay ng contingent at confidential fund, this raises suspicion. So kayo, ano ba sa tingin nyo? Suspetyoso ba itong aksyon ni Marcos or ano ba sa tingin nyo? Reward money ba ito or advance payment ito para to influence the 2025 and 2028 elections? I want to hear from you on this. So again, don't forget to share this vlog and to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.